Good morning, my friend. Handaan ko na naman yung aso ko sa pagkain nila. Kalabasa at saka kamunggay. Kailangan i-mix ganito at tuturuan ko kayo, my friend, para alam nyo kung paano magpakain ng aso. Mix nyo talaga yan ay mix. Basagin nyo yung kamunggay at saka yung kalabasa. Kamunggay, kalabasa. Yan ang favorite nilang pagkain eh. Tingnan mo mamaya, pakainin ko si Thor. Di ba makapa-thank you to. Makapasalamat sa akin na kalabasa na naman ang preparation nila. Ganyan yan, my friend. Kaya pag nagpakain ng aso, my friend, bibigyan mo talaga yan ng time. Huwag ka mag-alaga ng aso kung hindi mo siya bibigyan ng time sa pagpakain. Kaya ang aso parang pamilya din yan, my friend. Kailangan nating pakainin ng maayos. Hindi lang basta-basta pinapakain lang sila. So, ang aso ay dapat consider din natin na family. So, kung nagpapakain tayo sa tao, pakainin din natin ang aso ng maayos. Oo, dami kong aso. Lima yan sila. O, ito muna. Dito to sa mga maliliit. Okay. Ito na naman, my friend, para sa isang aso. Pero alam mo, friend, yung mga aso ko dito puro mandirigma ha. Meron din akong aso doon sa residential namin. Mga mabait din yun, malaki yun. Mandirigma yun pero mababait. Itong mga nandito, mga ano to, warriors to. Oh. Yan. Meron dapat, merong tinatawag na <clears throat> pagmamahal sa pag-prepare ng mga aso. Iyan pa. Oh, yan my friend, oh. Yan ang sinasabi ko. Kung magpakain kayo ng tao, pakain din kayo sa aso na ng maayos. Kailangan may mga sustansya yung pinapakain nila. Kalabasa at saka kamunggay. Ayan na, my friend. Lakas kumain ito na mandirigma. At saka si Queenie. Ito yung mga aso ko mandirigma. Thor. Kumusta, Thor? Okay, Daddy, masarap. Salamat. Queenie. Okay ba? Salamat, Daddy. Masarap. Good. Ito yung mga aso ko ng mga mandirigma. My friend. Nagsasalita to sila minsan pag nasarapan sila sa pagkain. Oh. Dahan-dahan lang, Thor. Eh, masarap, Daddy. Masarap. Oh. Si, dahan-dahan lang, Queenie. Masarap kasi, Daddy. Oh, sige, dahan-dahan lang baka maano.
Mabulunan kayo, dahan-dahan lang, relax lang. Oh. Dati, my friend, wala tong ganito, my friend, wala tong parang itong net na to. Nilagyan ko siya kasi naiinitan sila, nagrereklamo si Thor na mainit daw masyado. Tapos, alam mo naman na reklamador tong Thor na to.
Hindi, Daddy, oy. Mainit na talaga.
Hindi ay, nagrereklamo ka palagi. Kahit na pinapaliguan ka.
Mainit na ang panahon ngayon, Daddy, oy.
Okay, sige, kain ka lang dyan ng kain. Ikaw, okay ni. Masarap yun, oh.
Oo, thank you, Daddy.
Oh. Basta may mga pambili ng pagkain, talagang makakain kayo ng masarap. Halo ko dyan, my friend, is ano, kalabasa lang at saka kamunggay. Ayun, my friend, oh, doon lang ako kumukuha ng kamunggay, oh, sa kapitbahay, oh, ayan. Ako lang nakakaubos ng kamunggay dyan kasi mga kapitbahay namin hindi naman kumakain ng kamunggay. Mga sosyal naman to sila dito, mga kapitbahay ko. Kinakain nila kamunggay, hindi kamunggay. Dahan-dahan, Tor.
Ayan mo na, Daddy. Masarap kasi.
Oh, ikaw. Yan. Oh. Sus, grabe ka naman, Tor. Halos buong kaldero naman yung. Yan, ganyan si Thor. Kahit buong kaldero ang pinapakain sa kanya, ano pa rin, gutom pa rin. Kaya minsan, kinokontrol ko si Thor na hindi siya masyadong kumakain kay ang aso kasi huwag masyadong pakainin na sobra-sobra kasi ang inaano lang nila, nilalabas lang nila na para bang ang waste product ba, nilalabas lang nila na halos lahat. So, yan. Thor, dahan-dahan lang, Thor. O, yun na, my friend. Pinapakita ko lang sa inyo kung paano magpakain ng mga aso ng mixture with kalabasa ang kamunggay. So, okay ka na, Thor. Uy, grabe naman to. Doon, lapit mo doon. Okay na.
Salamat, Daddy. Salamat. Sa ulitin.
Okay, Chikwini. O, tubig. Inom kayo tubig.
Okay, Daddy. Bye-bye. Salamat, Daddy. Kakain muna kami. Mag-concentrate muna kami.
Concentrate nga. Grabe naman yan. Wala man lang ano. Lunukin nyo naman. Okay, bye-bye, my friend. Yun lang. Pinapakita ko lang ang pagpakain sa mga aso ko mandirigma.